Mani pa.
Boss White!
Dito sa pinsan niya, XL. Kay Sir Party Atienza.
Magandang gabi sa inyong lahat. Parang hindi nasunugan. Kami, si Chichi, no, at ang aming buong team. Kanya si Akong Apple, no? At yung mga Yormes Yormes. Ito na, ito na si Apple. Galing pa ng Quiapo yan. Ako naman, galing ng kila Ninoy, kami nila Chichi, si Chairman, nakikisuyo na kung pwede kayo tulungan. Kaya palakpakan ninyo ang inyong mga barangay official. Official naman. Eh, kami naman dito, I love you too. Hindi raw nila nakikita. Yorme, angkinin mo ako!
Apple kanina.
Yorme, napalabas mo asawa ko ha.
Sabi ko, ano na lang tayo, biyahe-biyahe na lang tayo.
Ko!
Sama-sama na lang. Pagpapasensyahan nyo yung nakayanan namin.
Parang di kami nasunugan dito, Yorme ah.
Eh, wala naman ako sa pwesto. Pero kami nila Chichi at ng 10 ang aming mga kasama ng Yorme's Choice, meron kami konting hinanda para makabili kaagad kayo ng gamit. No? Eh, malungkot masunugan.
Ramdam niyo na sino maboto ng tao rito.
Hindi ko nga masabi na minsan mas maganda na lang maiskatan ka kaysa masunugan ka eh.
Yes!
Pag masunugan ka kahit panty, wala. Wala talaga, Nay? Wala na. Eh, mahirap. I know. Pinagagaan ko lang ang sitwasyon ninyo, but I know it's hard. Yan ang pinakamahirap sa lahat kasi lahat ng pinundar mo,
Mama Apple!
wala sa isang iglap. But, you know, at the end of the day,
Buhay
tayo, we move on. Yung bagay na nawala, kayang ibalik.
Amen!
Yung,
Bumalik ka na! Bumalik ka na!
huwag niyo muna intindihin yung kay Elisa. Malayo pa yun. Ang intindihin muna natin yung kayo. Mabili niyo ulit yung mga bagay na nawala sa inyo.
Dito kami kay Yorme.
Nay, mura lang ang soen.
Si Yorme ngayon eh.
O sige, ganito, no?
Ayan, nagsasalita si Yorme.
Eh, meron din daw na water damage, sabi ni chairman. O ganito na lamang, para mabilis tayo, makapag-dinner pa kayo, makapag-kayo sa kanya-kanya inyong lugar. Ang bawat isa sa inyo na nasunugan, bawat pamilya, may hinanda kaming konti, bawat isa tatanggap ng 10,000 pesos.
Bumalik ka na!
Bumalik ka na!
Bumalik ka na!
Yung na water damage naman, tatanggap kayo ng tag 5,000 pesos. Pasensya na ngayon, ha? Konti lang. Hindi sasapat yun na maitulong ko sa bahay. Basta importante, at isang po at kayo susubok. May awa ang Diyos, makaka-recover din tayo kagad.
Amen!
Nabili nyo dati, nawala, kaya nyo ulit bilhin ulit.
Amen!
Ang importante, buo ang pamilya. So muli, kami ni Chichi, sa Yorme's Choice.
Galit na galit, kuya. Gusto mo nang bumalik si Yorme? Gusto mo nang bumalik si Yorme?
Sana maibsan namin ang inyong problema. Magandang gabi. Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila!
God first!
Thank you.
Love you, Yorme! Nay, ano po yung masasabi niyo sa ibinigay na tulong ni Yorme?
Ay, walang wala. Talagang the best si Yorme. Solid Yorme ito. Solid, solid. Kahit tulog ako, kahit nasaan ako, Yorme talaga ako.
Ayan.
Pagmamalaki ko yan kahit kanino. Kahit kanino ako harap, Yorme.
Thank you po, Nay.